O yan, oh yeah, sila muna. one. Oh yeah, Bello. Bello. Yes. <laughs> <Day>, bati na. Na <laughs> happy birthday po. Sabi mo Nicolas. Guy. Okay. Talag. <laughs> Guy, uh, aguri na nai. Iba, Nicolas. Mahiya itong mga ito. Andrew, happy birthday. Pina record Dai, Oy, naghihintay sila ron. Ikaw na Julio. Happy birthday po, nanay. Ay, sus, marama rin nila rin anak ka rin. Day, Angelic. Angelic, ang matondili. Hey, yung tao, pinakanak niya. O, Day, happy birthday, nanay. Eh, kung sinabi niya, pwede na tapos na tayo. Angelic, greet niya na si nanay. Nay, happy birthday ako. Happy birthday. Angelic. O, si, si Nicolás. Happy birthday po. Happy <laughs> birthday. Nanay, si Andrew. Happy Ivan. Happy birthday po, nanay. Saka si Andrew, great nyo. Andrew. Andrew. Happy birthday, Andrew. Maya, itong mga ito. Mama mia. Ikaw, si Julius, di ko narinig. Happy birthday, nanay. Happy birthday, nanay. Happy birthday na na Happy birthday na Andrew happy birthday oh, yama. Saan tayo? Jelek yung bag Jilo, yung bag. Marupisi. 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 Marupisi.